Pong ito naman ay makakausap natin si uh, Police Superintendent Ernesto Cruz ng Guiguinto Police. Magandang tanghali po, Superintendent Cruz. Si Connie Sison po ito.
Magandang tanghali din po.
Ngayon po nga nalaman na po na substandard nga yung ginamit ng materyales kaya gumuho yung pader. May kakaharapin po bang uh, kaso kayo doon sa contractor naman ito?
Ah, nais ko lang po linawin na wala pa po kaming findings tungkol dun sa quality of the material used.
Mm-hmm, mm-hmm. But you're looking into that po, ano? Na meron...
One of the one of the main angles na amin sisiyasatin punto po.
Okay, let me rephrase the question po, sir. No? Kung sakasakali nga ho na mapatunayan, syempre, di ba, uh, ano ho ang uh, magiging uh, kasong maaring maipataw doon po sa contractor nito?
If we can stop the negligence of the contractor, we can file cases for uh, reckless imprudence resulting in multiple homicide and physical injuries po.
Alright. Meron pa ho ba tayong uh, hinahanap pa sa ngayon po na mga tao na maaring nasa guho pa ho?
Ongoing pa po yung aming retrieval and clearing operation.
Ilan pa po?
And wala, actually po, hindi naman po nadadagdagan pa yung number of our casualties and injured.
Mm-mm.
Pero we see to it na maklear namin clear yung buong area. Baka po sakaling meron pang uh, titira doon sa ilalim ng, ng nag-collapse na wall.
Okay. Meron na ho bang uh, naibigay na tulong po, uh, especially doon po sa mga pamilya nitong mga naging biktima?
We monitor na the company shoulder the expenses ng mga na-hospital and they're working with the families doon sa pagsasaayos ng mga bangkay doon sa funeral parlor.
What about yung contractor, sir? Uh, cooperative naman po ba? Nagpapakita ho ba sa inyo o sa pamilya nitong mga naging biktima?
So far po dito sa aming ginagawang pag, paunang pagsisiyasat, eh, wala pa po kami nakakausap na representative o yung contractor mismo.
Alright, wala pa. So ano ho ang uh, next step po natin? Siyempre, kinakailangan po yan at least ano, para at least malaman po ano kung uh, papaano mabibigay ng uh, tulong naman. Especially ho, marami rin ang uh, namatay.
Ah, siguro po, uh, once na maklear namin yung area, we will start the the thorough investigation para malocate din namin, ma-identify at malocate yung mga contractor saka yung mga key officers ng ng business.
Pero si, ano ho ang pangalan ng construction company po?
Ang construction company po ay ano yung Hawk Hawk Limco Construction Company.
Ano po? Pwede hong pakiulit-ulit, sir?
Hawk Limco.
Coplane po. Ganun po ba?
Hocklin, Hocklin po.
Okay. So, so far, ah, yung mga pamilya ho, ah, papaano ho ngayon yung ah, pagpapalibing? Papaano ho ba yung ah, arrangement niyan? Kasi syempre, kung hindi pa ho na kakapag-coordinate doon mismo sa construction company, papaano ho ang nabibigay na tulong? Meron ho ba at least sa L G U? Papaano ho ba yon?
Ang L G U po ay nakasuporta by way of assisting the relatives. Pero po so far po nasa funeral parlor pa yung mga bangkay. And we're awaiting yung final disposition ng autopsy.
Opo, so
At nagko-coordinate naman po yung local government.
that's right. Uh, sir, ah, pwede ho bang makahingi ulit ng ah, update, ano? So, ka- ang, ang aming ho nakuha, ah, sampu ang patay, o eleven ang patay rather, tama ho ba?
Opo. Tama po, tama.
At apat po ang sugatan. Wala pa hong nadadagdagan naman so far.
Opo. Wala naman po, wala naman po. So, sana po wala na.
All right. Maraming maraming salamat po, ah, Police Superintendent Ernesto Cruz ng Guiguinto Police para po sa update na yan.